Hello, good morning guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Makati City. Yan. Tapat ng KFC tayo ngayon dito sa may ano. Wow, Makati Park tayo guys. Nakarating tayo dito kasi hinatid ko yung aking panganay na anak. Yan. Good morning sa ating lahat and happy Thursday sa ating lahat. Yan. Yan, good morning, good morning. Yan, dito tayo ngayon sa Makati guys. Hinatid ko si Bunso, ay panganay yan. Si may pupuntahan dito si panganay. Yan. Sana successful yung kanyang lakad yan. Thank you so much. Hanggang sa muli. And samahan niyo akong mag-pray sa aking panganay na sana maging successful ang kanyang lakad ngayong araw. Thank you so much. Hanggang sa muli. Yan, yun, lumalabas na si Haring Araw. Yan. Dito tayo part ng Makati guys. Yan. Lumalabas na si Haring Araw. Yan, labas tayo dito guys. Way tayo ng Pasay City. Yan, way tayo ngayon ng Pasay City. Op, bata. Buti nakita ko, tumawid yung bata na hindi nag-apura. Yan, dito tayo park. Pasay City tayo ngayon guys. Yan, ang aga natin yung biyahe kanina, mga 3:30. Biyahe na ako. Dito tayo sa crossing ng Pasay City. Way na tayo ng Manila. Way na tayo ng Sampaloc, Manila. Ito yung ating trabaho guys. Diba? Ito yung ating trabaho. Kahit anong oras. Basta kailangan, biyahe tayo. Yun, diba guys? Kahit anong oras, basta kinakailangan ng biyahe, biyahe tayo. Yan, mag-uumaga na. Good morning, naimbag nga bigat tayo aming kakabsat. Good morning sa inyo lahat. Ayan. Dito tayo ngayon part ng Pasay City. Ayan, good morning sa ating lahat. Masarap bumiyahe pag ganito guys. Wala masyadong traffic. Ayan. Wala masyadong traffic. Ang ano lang dito, mag-stop ka dahil dyan sa ano, light. Stop light over. O, di ba guys? Oh, yeah. Ito ang Pasay City. Ayan, uwi na tayo ng ano, Sampaloc na. Dito tayo sa Leon Cantoy Street. Di ba guys? <laughs> Hi. Oh yes! Go, go, go!